Plan si Angel?
Babalik sa showbiz.
Ang hindi po namin pinag-uusapan, kasi pag nandun po ako, ang pinag-uusapan namin ay mga anak ko, kamusta ako, ganun siya eh. Kasi nga, hindi naman siya ganun ka-updated na sa social media. Ano siya talaga?
Totally wala talaga.
Gusto ko. Ang ganda ng effect sa kanya. Pag nakita niyo siya, yung face niya, parang maaliwalas, masarap Ah, wala.
Pero wala pa siyang baby.
Nagbigay ng update si Dimples Romana sa kanyang BFF na si Angel Locsin nang inilunsad siya bilang mukha ng Collavera ng Luxe Slim. Naibahagi ni Dimples Romana na nakakasama niya at ng mga anak niya si Angel Locsin. Aniya ay hindi daw ito humahawak ng cellphone. "Nakita ko ang value na tinuro sa akin ni Jel, na happy siya. I get to see her anytime, she just doesn't hold her phone, she doesn't reply to anybody. Kasi she has detoxify herself from social media. Alam mo, ang galing niya. Kasi for the longest time, she's been under that magnifying glass. Naisip ko, oo nga no, pwede tayong maging masaya na hindi lahat nakapost yon," sabi ni Dimples. "Nagkukulitan kami, kumain kami together. Nakikita niya ang mga bata, kasi dinadala ko ang mga kids sa kanya." Dagdag pa niya, "I'm very happy how she's doing her life. Because she's showing a lot of people na okay, we make choices and this is my choice. This makes me happy, and you don't all have to know about it." Ang galing niya. Kapag magkasama raw sila ni Angel, wala silang ibang pinag-uusapan kundi ang mga anak niya, at walang tungkol sa showbiz o social media. Nabanggit din niyang maganda ang epekto ng social media detox kay Angel dahil maaliwalas umano ang mukha ng kaibigan niya. "Ang ganda ng effect sa kanya. Pag nakita mo siya, maaliwalas ang mukha niya. Ang ganda-ganda niya," sabi pa ni Dimples.